Dari da. Cha, ta na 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 na. So hello mga kachinggo, kumusta po tayo lahat? Ikaw ba nandito na po sa South Korea at naghahanap po ng legit na loan provider? So pinapakilala ko po sa inyo ang G M E Finance Philippines. So ang G M E Finance Philippines, kachinggo, ay handa nila kayong pahiramin ng mula two million won to thirty million won sa mababang interest lang po, kachinggo. Yes, tama po narinig mo, kachinggo. Mababa lang po interest mo dito sa G M E Finance Philippines. At ito pa, kachinggo, hindi mo na kailangan pumunta sa bangko. Ang tanging gawin mo na po, kachinggo, isang message o tawag lang po sa kanilang Facebook account ay matutulungan na po kayo. At ito pa, kachinggo, alam nyo ba na one to two days lang ay pwede nyo na pong makuha ang iyong iniloan? Basta maipasa mo lang po ang basic requirements ay maipaprocess na po, kachinggo. O di ba, kachinggo, napakadali pong mag-loan po dito sa G M E Finance Philippines. Para sa karagdagang katanungan, maaari po kayo mag-chat o mag-text sa kanilang Facebook account para matulungan po nila kayo, kachinggo. So ano pa hinihintay mo, kachinggo? Kung plano mo mag-loan, mag-chat na po agad para may process na po ang loan. <laughs> Good job!